B C M kape, ma. Ma? Ang B C M kape? P C M, good morning, ma'am. Maraming salamat, ma'am, sa pagdalaw, panonood sa ating morning live update. Yan, good morning, good morning, good morning, good morning. Sa lahat po na ng mga kalingap. Ito pa yung lingkod, Kalingap Mick, ang pobreng vlogger, no? Na maghatid sa inyo ng mga balita at update sa mga nangyari sa loob po ng ating bansa at sa labas, mga kalingap, no? Yeah, good morning, good morning. Yan, bago pa lahat mga kalingap, pakinggan po natin yung B C M Kalingap
S Q Kalinga Kape nine in one Healthy Coffee Mix. Ang kape may puso. Bakit? Una, nakakatulong upang mapanatiling malusog ang ating puso. Pangalawa, nakakatulong upang mapanatiling healthy at malakas ang ating katawan. Pangatlo, nakakatulong upang makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit at karamdaman. Mga pangunahing sangkap nito. Number one, mangosteen. Fights cancer cells, cancer sa suso at colon. Maiwasan ang sakit sa puso at stroke. Number two, collagen. Pampalakas ng buto at ngipin. Gamot sa may arthritis at rayuma. Panginginig ng kamay, tuhod at likod at baywang. Number three, green tea extract. Nakakatulong sa puso, lower blood pressure, lower blood sugar.
Ferdinand Nieves, good morning, bro.
Number four, green coffee bean.
Maraming salamat sa pagbantabay panonood sa ating morning live update.
Pampababa ng timbang. Antioxidants. Number five, barley powder. Anti-aging. Pampababa ng cholesterol. Prevent anemia. Supports kidney function. Boost immune system. Number six, L-carnitine. Pampasexy ng bilbil. Number seven, stevia.
Matamis. Number eight, Garcinia Cambogia. High cholesterol level. Antioxidant. Burning fat. Number nine, Psyllium husk. Good for the stomach. Good for diabetes. For more information and orders, you can text or call Kuya Bao at contact number zero nine two nine, one one three, four six nine. B S M Kalingap Kape nine in one Healthy Coffee Mix.
Ayan po mga kalingap, no? B C M Kalingap Kape, ang kape may puso. Kung nais po magkaroon ng uh, B C M Kalingap Kape mga kalingap, ay maaari niyo kontakin si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog. At pwede rin sa ating mga kasama ambassadors like Pastor J J with the Great and Kalingap Jose Andrino, no, mga kalingap. At pwede rin si Shopee para po magkaroon kayo ng B C M Kalingap Kape, ang kaping may puso, no, mga kalingap. At yan po, no, ah, mapagpalang umaga muna, no, babati tayo sa ating mga kasama, no, lalo-lalo na sa ating ama ng Team Kalingap. Una-una kay Kuya Val Santos Matubang, isang mapagpalang araw po, no, Ate Edna, Kalingap Rab, at Jackie sa buong Team Kalingap at Kalingap Sponsors at live viewers, no, maraming maraming salamat sa pag-antabay, pakikinig sa ating morning live update. At maraming salamat din sa ating mga naging sponsors na walang sawang sumusuporta sa ating adhikain ng Team Kalingap, no, upang makatulong tayo sa ating mga kababayan na talagang hirap sa buhay. Salamatan si Ate Inday P B, eh, um, Binarikan, sa Forever Young, sina si Serin D B, C C I, C C B H R, Kalingap Super Mario, at pasalamatan din natin si Ma'am Lucia Bitono, mga Kalingap. Maraming salamat sa iyong mga tulong, kay Ma'am Midiwa, Ma'am Bipri, sa lahat po ng tumutulong sa atin dito sa landing pad ng Davao, no? Hindi lang sa landing pad ng Davao, ah, sa buong ah, Pilipinas kung saan man meron landing pad, no? Sila po yung laging natulong. Kaya pagdasal po natin na sana po, no, bigyan pa po sila ng maraming blessings at uh, siksik, liglig at umapaw na biyaya. Upang sa ganun, mas marami na matutulungan ng mga kababayan natin. Mercy Prisnido, good morning sis. Maraming salamat sis sa pag-antabay, pakikinig sa ating morning live update. At Kalingap Agnes, magandang umaga po, no? From uh, Ferdinand Nieves, no? Yan, good morning, good morning, good morning, and good afternoon. Kung hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, paki-subscribe lang po mga Kalingap. At paki-share na rin para lumawak yung ating uh, engagement at maraming makarinig sa ating mga binabalita ng mga Kalingap. Risa Naigan, naimbag nga bigat kabsat, no? Maraming salamat po sa pag-antabay, pakikinig sa ating morning live update. At kumusta na diyan sa may Singapore, Kabsat Risa Naigan. Ambassador, good morning po. Ambassador Kalingap Mick from Double Landing Pad. From Kalingap Jose ng uh, Ligao Albay. Good morning din sa iyo, bro. Uh, Kalingap Jose, no? Maraming salamat sa pag-antabay.
pakikinig sa ating morning live update. At yun na nga po ng mga kalingap, no? Shout out sa mga uh, ambassadors, no? Una-una dyan kay Ambassador G. Morella Vlog, kay Kalingap Jose, kay Kalingap Tatay Papsi, kay Kalingap Sagap T V, Kalingap Joey the Great, at Kalingap Rose, no? Mga Kalingap, no? Good morning sa ating lahat ng mga ambassadors. At good morning din sa ating mga kasamang uh, deputy, no? Kalingap Enda Condor, Kalingap Agnes, Kalingap Lydia, no? Mga Kalingap, no? Good morning. At sa ating mga kasamahan na mga vloggers, scouters ng Team Kalingap, isang mapagpalang araw ng Sabado, Nobyembre uno na mga Kalingap. This is a All Saints Day. Kaya magnilay, magano tayo, no? Pumunta tayo sa mga sementeryo at dalawin natin yung ating mga kamag-anak na lumisan na sa mundong ibabaw. Helen Grace uh, Almera, good morning, ma'am. Maraming salamat, ma'am, sa pag-antabay, pakikinig sa ating morning live update. Pakishare lang po, pakishare lang po para na sa ganun uh, lalawak yung ating engagement at maraming makapanood sa ating ibabalita. No? Importante ito mga kalingap. Dahil tayo po uh, araw-araw nag-uulat ng sama ng panahon, para sa ganun, um, magmatyag tayo, magbantay tayo, no? At uh, nasa ganun, huwag tayong mapahamak. Kaya mamaya antabayan na niyo yung ating ibabalita. Shoutout nga pala sa pamilya ni Kalingap Rab, mga Kalingap, no? Kalingap Rab, kay Jackie, sa kanyang dalawang anak, no? Kay Bibi Rabay, Bibi Jax, at mga love teams, no? Jomcar, Edsy, Franjoy, Ed Pau, at saka meron pa isa ng mga Make Race, no? Kaya shoutout po sa lahat ng mga love team ni Kalingap Rab. At Helen Grace Almera, mapagpalang umaga po from uh, Marigalo, shoutout from Kalingap Jose. Risa Negan, ay magabigat uh, sis, uh, mega shoutout from Agnes, Kalingap Agnes. Shoutout nga pala sa pamilya ni Kuya Brooks at sa kanyang grupo ng mga Kalingap. Larid Noveno, Lorne T V, Reo Latte at Tex Vlog. Good morning sa inyo dyan sa may Daet. At shoutout din sa ating mga kasama nasa Lighthouse, no? Una-una kay Kuya Mel, kay Berador, J P Alivio, Kalingap Marky, Kalingap Joy, at iba pa nating mga kasama na nandyan po sa Lighthouse. No? Good morning sa ating lahat dyan sa may Lighthouse. At uh, ngayon po yung araw ng undas, no? Talaga namang napakaraming tao sa may uh, sementeryo ngayon, mga Kalingap. Joy Mate, may buntag sis, daghang salamat sis sa pagpaminaw, pag-antabay sa atong morning live update.
Yan. Magandang salamat po sis sa patamsak. No? Maraming maraming salamat talaga, no, sa lahat ng mga nandito. Yan, shout out din sa ating mga team tulong, no. Shout out kay Ate Inday P B, Inday Shiba, Ate Duldo Mundon, Christopher Marsilio, Jimmy Ragmac, Armagalo, R N D B, sa Nilo tayo ng Tagum at Andra Ramirez Senior, shout out, no. Sa mga tumutulong po kay Kuya Val, shout out kina Miss Formosa, no. Maraming salamat sa suporta nyo kay uh, Kuya Val Santos Matubang at uh, kay ano, kay uh, Andra Ramirez Senior, maraming salamat talaga sa inyong mga tulong na walang sawa kay Kuya Val. At yan po ay malaking bagay para po po lalong uh, mas maraming matulungan ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, no, at ni Kalingap Rab, no, mga Kalingap. Yan po, no, na bibigay ko sa inyo yung ulat panahon para po tayong lahat ay mag, uh, mag, uh, makapaghanda, no, mga Kalingap. Ang ulat po natin panahon ngayon, mga Kalingap, no, sama ng panahon, nasa, pa, nasa silangang uh, Mindanao na, mga Kalingap, no. At kung sakaling ito'y mabubuo, ito'y tatawagin na Bagyong Tino, no, mga Kalingap, no. At dalawa ito, itong uh, sama ng panahon. At yung isa, kung uh, maging bagyo din, mga Kalingap, ito'y tatawagin na Bagyong Juan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Dahil uh, ayon po sa PAGASA, maaari itong maging malakas o super typhoon, mga Kalingap, itong bagyo na darating. Kaya ingat-ingat po tayo. Susan Sulatan, good morning sis. Maraming salamat sis sa pagdalaw sa ating morning live update, no. Yun na nga po ng mga Kalingap, no. At yung uh, isang ano, L P E, mga Kalingap, ay diyan mapapansin natin na sa loob ng uh, na ating bansa, sa may uh, Coron, Palawan, no, mga Kalingap, one hundred sixty-five kilometers o one thousand five hundred, no, mga Kalingap, yung uh, napapansin nating L P E, no. At kung, siga, kung sakaling ito'y mabubuo, yun na nga, tatawagin Tino. At yung isa naman, mga Kalingap, dahil dalawa ito, ito'y tatawagin Bagyong Juan, no. Kaya mga lugar po na dadaanan po nito, mga Kalingap, etong Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na dyan sa may uh, silang, uh, may, uh, may uh, Eastern and Southern Visayas, no. Kaya delikado po talaga, kaya magsipaghanda po tayo dyan sa mga kababayan natin sa may Eastern and Southern Visayas. Pinerikan, maayong buntag sis, no? Daghang salamat sis sa imong paglantaw, pagpaminaw sa atong morning live update. Desperado, good morning. Maraming salamat po sa pagdalaw niyo sa ating morning live update. At Ma'am Pinerikan, may shout out, good morning sis from uh, Kalingap Agnes. Desperado, good morning from uh, Pinerikan. And good morning po, Amba Kalingap Jose from Susan Sulatan. Yan, Desperado, mapagpalang umaga po. Miguel shout out po from Kalingap Jose. And Desperado, good morning from J-Mate. And Desperado, good morning po. Miguel shout out from uh, Kalingap Agnes. And Sis Joy Mate, Miguel shout out po from uh, Pinay Rican.
Yan. Susa- Desperado, good morning po from Susan Sulatan and Mary Jane Gomez. Good morning, ma'am. Thank you so much sa pagdala, panonood, pakikinig sa ating morning live update. Yan o, madami na po tayo dito mga kalingap. At salamat po na, pakishare lang po upang sa ganun lalawak yung ating engagement at marami pong makarinig sa ating uh, ibabalita sa inyo mga kalingap. Yan na nga po no, mga kalingap, no. At tayo po makiramdam, magbantay at ma- makinig no, sa mga balita po, lalo na sa PAGASA. At sila po yung authorized no, mga kalingap na agency na nagmamasid po sa sama po ng panahon. Kaya eto po no, may dalawang ano, may dalawang paparating na bagyo ay uh, tinatansya ng PAGASA talaga mga kalingap na ito'y lalakas at maging super typhoon. At para po na makabantay tayo eh, at makapaghanda, ay binabalita ko araw-araw sa inyo kung ano yung nangyari sa ating mga panahon mga kalingap, no. At sa ngayon mga kalingap, tayo po nakakaranas pa ng mga uh, scattered rainfall, mga pagkulog, pagkidlat, at minsan may mga pagbaha, no, mga kalingap, no? Dahil po yan sa Intertropical Convergence Zone at itong tinatawag natin na amihan o Northeast Monsoon, no, mga kalingap. Kaya ingat-ingat pa rin tayo sa ating mga pagbiyahe araw-araw. Baka tayo maabutan ng ulan at baka tayo magkasakit, no? Kaya lagi kong pinaalala na magdala tayo ng payong o anumang bagay na pananggalang natin kung sakaling darating malakas na ulan, no? Minsan ma- mainit masyado. Hindi mo talaga malaman kung ano nangyayari sa panahon natin ngayon. Talaga namang napakadami na po, no? Sakuna o anumang mga ano, mga nangyayari sa ating bansa, no? Kaya ingat-ingat po tayo mga kalingap. Yan ang mga kalingap, no? Kahapon na uh, update na din sa mga nangyayari po sa ating ano, mga pagtulong, no? Kahapon na may pinuntahan kami kahapon mga kalingap. Isang pamilya, no? Although ano yan sila, sila po nakatira sa abandon na office ng kumpanya na ito rin ano, sira-sira na rin mga kalingap. Talagang inabandon na nga ng kumpanya, no? Uh, nineteen ano pa, two thousand, ito pa nangyari ang pag-abandon ng kumpanya, two thousand five pa lang at hanggang ngayon, no, mga kalingap, no? Ano na, mayroon na nga twenty years, no? Kaya ano talaga, hindi na muna talaga masabi na maganda pa yung office na iniwan ng ano ng uh, kumpanya. Kaya kahapon na uh, napunta po si Missus dahil po tayo kahapon hindi na kasama sa kanya. Kaya napunta po yung anak ko at saka si Missus, no, si Agnes, upang maglingap ka. At napuntahan lang mga kalingap yung uh, tatlong pamilya. Pero ang nakakaawa doon talaga mga kalingap, yung ano, yung uh, isang pamilya na yung bata, apat na buwan pa lang, iniwan na ng kanyang nanay, no, mga kalingap, no. Siguro, dahil na rin sa hirap, eh, hindi nakapagtiis yung babae at iniwan yung lalaki. Yung lalaki naman, ah, may kunting hanap buhay pero hindi sapat, mga kalingap, para doon sa kanyang mga anak na iniwan ng kanyang asawa, no, mga kalingap. At kaso nga lang yung bata, ano, nagkasakit, naka-admit ngayon, mga kalingap. Dahil po sa ano, malnourished yung bata. Dahil itong bata na ito, apat na buwan, iniwan ng nanay sa kanyang biyanan, no, o sa kanyang lola. Kaya, yun na nga, naisip namin ng Kalingap Agnes na bibigyan namin ng ano, ng uh, mga tulong, no. Siguro bibila namin mamaya ng ano, ng gatas. O pan sa ganun, yung bata pag-uwi, galing sa ospital, ay makatikim lang ng ano, ng uh, gatas. No? Eh, hindi biro yung ano, nadaanan ng bata, aba, apat na buwan na pa lang, ay talagang uh, iniwan na ng kanyang uh, napakawalang kwentang nanay. No, nakayanan pang iwan, iwan yung bata na maliit pa masyado. No, sana po, hindi na lang niya isinilang yung bata pa sa ganun. Huwag mag-suffer, no, mga kalingap. Pero dahil nga po, no, sabi ko nga, dahil nga po sa kahirapan siguro, kaya uh, yung nanay ay talagang uh, iniwas, iniwasan niya yung kanyang responsibilidad bilang nanay. Kaya yun na po yung nangyari, no, sa apat na buwan na bata. Kaya ma, ma, ano, um, kawawa masyado yung bata, no, mga kalingap, na naiwan ng nanay, no. Kaya mamaya, no, siguro balikan namin yan so bukas para paghatiran ng ano ng uh, ng uh, gatas, bigas at iba pang ano kakailanganin upang ano hindi maging malnourished yung bata, kawawa naman yung bata. So dala namin na siguro ng ano gatas, ano kaya maganda, no? So kaya mga nanay, ano kaya magandang uh, gatas doon sa ano sa mga sa bata na apat na buwan pa lang na iniwan ng nanay, para na sa gano'n naman, no, makarecover, no, mga kalingap. At maraming salamat nga pala sa mga tumutulong sa atin, no, sa mga nagbigay pabigat, no, kay Ate Inday P B, maraming salamat talaga, no, sa kina si Siren T V, no, maraming salamat, no, sila Pinay Rica, no, maraming salamat talaga sa inyong mga tulong at talaga namang uh, malaking bagay na meron tayong ano, mga nabigyan, no, tulong at takipuntuan ng pamilya na ating muna natutulungan, no. Sa pamamaraan po sa Team Kalingap, sa Pangulong ni Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. At yun na po, no, kahapon, no, ako ay natutuwa nanonood sa uh, upload videos ni Kuya, uh, ni Kalingap Rab na isang ano, isang uh, babae, no, na nahinto sa pag-aaral, mga kalingap, dahil din po sa kahirapan.
Uh, ito kahit malayo, maputik, yung dinaanan ng Kalingap Rab at talagang tiniis, mapuntahan lang yung ano, karapat dapat tulungan, no, mga Kalingap, no. Ito po yung nagngangalang Nene, no. Siguro ano, panoorin niyo yung ano, upload videos ni Kalingap Rab at talagang uh, maawa kay mga Kalingap, no. Talagang uh, talagang uh, maano yung maantig yung puso niyo doon sa tinulungan din ng Kalingap Rab. At buti na lang kahit malayo, dahil po sa endorsement ng isang pastora ay napuntahan talaga ni Kalingap Rab at natulungan yung bata, no. Binigyan ng sampung libo, uh, bigas, uh, mga pagkain, no, mga Kalingap, no. Dahil po kay Kalingap Rab. At maraming salamat Kalingap Rab, no. Sa inyong mga tulong talaga, talagang walang katulad yung mga tulong nyo ni Kalingap Rab at Kuya Val, no, sa mga taong na karapat dapat tulungan, no. Kaya sana po, no, marami pang mga taong matutulungan nyo Kalingap Rab at uh, Kuya Val. Kagaya ni Nene, no. At talaga namang sabi ka nga na, ano, sabi ka nga ni Kalingap Rab, ay talaga lang napakalayo ng lugar pero pinupuntahan pa rin, no. Ganun po talaga tumulong ang mga matubang pamilya, mga Kalingap, no. Kaya ni Kalingap Rab at Kuya Val. Kaya, pero ganun pa man ang ginagawa ni Kuya Val, nakakalungkot isipin na mayroon pa rin mga tao na laging naninira, no? Talagang uh, masaya sila na mga panira doon sa mga taong uh, grabe yung puso tumu- kung tumulong, no, mga Kalingap, no? Kaya huwag po nating uh, kalimutan, suportahan lagi si Kalingap Rab, Kuya Val, no, sa kanilang mga ginagawa, mga Kalingap, upang mas marami pang mga kababayan natin na matulungan nila na walang, uh, alam niyo naman yung mga tulong na walang pinipili yan, no. Pag uh, kailangan, kailangan sa tingin nila talaga, talagang binibigyan, mga Kalingap, no. Eh ano, uh, alam niyo naman kung ano yung mga tulong na Kalingap Rab, no, Kuya Val. Merong uh, pabahay, uh, scholarship, no, sa mga batang gustong nais mag-aral, at uh, additional capital kung gustong magtinda, at pabigas, no, pabigas at uh, allowances. Yun po ang mga ginagawa po ng uh, Kalingap Rab at Kuya Val. Kaya sabi ko nga, inengganyo ko ngayon, huwag tayong magsawang sumuporta po sa mag-amang yan, mga Kalingap, para po mas marami pong matutulungan sila ng mga kababayan natin na talagang hirap sa buhay, no. Eva Parman, good morning, ma'am. Maraming salamat po sa pagdalaw sa ating morning live update. Yan, Eva Parman, Mary Jane Gomez, Jimwell, no? Maraming salamat talaga sa pagdalaw sa ating morning live update, mga Kalingap. Yan po, no, tuloy-tuloy pa rin yung mga paglingap natin dito, no? Dahil po, mano, may binibigay pong pambigas si Ate Inday P B, no? Kaya tuloy-tuloy yung mga paglingap natin, no, mga Kalingap, no? At uh, nung nakaraan din na, no, mga buwan, nagbigay rin si Sir N D B, kaya tuloy-tuloy yung mga paglingap natin, pagtulong natin sa ating mga kababayan. At yun na nga, kaya nga na narating nila Agnes yung ano, yung pamilya. At sabi ko kay Agnes, bukas Linggo, uh, puntahan namin, no. At kung sino po yung uh, gustong tumulong sa pamilyang yun, mga kalingap, yung bata na apat na buwan pa lang, iniwan na sa kanyang lola, ay maaari din kayo ano, magpadala ng tulong para po maipadama natin sa, sa bata na yon kung gaano magmahal yung Team Kalingap, no. Uh, ipakita natin yung One Kalingap, One Family, no, sa ating mga pagtulong. Emmanuel, good morning. Maraming salamat po sa pagdalaw sa ating morning live update. Yan, J-Mate, no? Maraming salamat talaga, sis, no? Na hindi niyo pag-iwan sa ating morning live update. Lagi nandiyan kayo na. Maraming salamat talaga sa inyong suporta po sa atin. At yun na nga pala, mga kalingap, no? Uh, panoorin niyo yung mga down upload videos ni Kalingap Rab, ni Kuya Bal. Lalo na yung ginagawa lang uh, teleserye ng mga kalingap na Liwanag sa Dilim. Liwanag sa Dilim at uh, magkaroon kayo ng ano, aral ng mga kalingap kung ka, pang paano magmahal ng mga kapwa natin, no, mga kalingap. Yan po, no, mga kalingap, ingat-ingat po tayo. Ulitin ko, mag-ingat po yung mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, dahil po may parating na dalawang bagyo at inaakala talaga ito ng uh, PAGASA na ito ay magiging uh, super typhoon. Kaya, pero wala tayong ibang magagawa, mga kalingap, no, kundi ang magdasal na sana po, no, sana po huwag mangyari yung ganun dahil marami na namang ma di-displace ng mga kababayan natin, lalo na paparating na ang araw ng Kapaskuhan, no? Kawawa naman yung mga ating mga kababayan na madadaanan po ng mga sakuna like bag, bagyo, no? Kaya ipagdasal po natin araw-araw na sana po, no, uh, wag po sana mangyari na darating yun. Kung uh, magkaroon man talaga ng bagyo, ito po ay sana ay mahina lang, no, at huwag masyadong makapaminsala sa mga ari-arian ng ating mga kababayan na talagang nagsikap upang sa ganun maitaguyod yung kanilang mga pamilya. Maraming salamat nga pala sa mga nag-pledge na ng landing pad ng mga kalingap, no. At maraming salamat sa inyong suporta na walang sawa. At sana po, no, bigyan pa po kayo ng maraming blessings na nga po may kapalit sa ganun. Uh, mas lalong uh, gaganda yung ating mga pagtulong at talawak pa, no, sa ating mga kababayan na talagang hirap sa buhay, no, nasa banig ng laylayan, no, nasa banig ng kahirapan. Kaya wala naman po tayong ibang tinutulungan ng Team Kalingap o wala tayong ibang hinahangad kundi ang makatulong lamang sa ating mga kababayan. Kaya suportahan, magsuportahan po tayo. Uh, pakinggan niyo po yung aming mga update, mga ambassadors. Dahil po, Diyan nyo malalaman kung gaano kahalaga yung mga ginagawa po ng mga ambassadors na makatulong sa ating mga kababayan. Kung sakaling kayo, no, mag nais nyo tumulong at uh, magbibigay po ng ano ng uh, tulong sa landing pad, huwag niyong kalimutan kontakin si Kuya Val Santos Matubang at Edna. Upang sa ganun, may lathala yung pangalan nyo, may lista, at taos puso namin kayo mapasalamatan sa mga tulong o mga pledge nyo na, gin- na binibigay sa Team Kalingap, no. Yan, maraming maraming salamat talaga. Sana po eh, sa isip natin yung uh, One Kalingap One Family, upang sa ganun, mas marami tayong matutulungan ng mga kababayan natin na talagang hirap sa buhay. Yan, o. Yun na po yung ano natin mga kalingap, no, sa ngayon mga kalingap, yung mga update natin. At yun na nga po, ulitin ko, kung sino yung gusto mag-spend ng Christmas, vacation, or New Year, uh, maaari kayong pumunta sa Davao mga kalingap at uh, tiyak, no, masisiyahan kayo sa inyong masilayan dito po sa Davao no mga kalingap, no. Ganun po yung ka-improve ngayon ng Mindanao, lalo na dito sa Davao City. Kaya kung nais nyo kung maging masaya yung Christmas nyo at New Year, uh, mag-spend kayo, dumito kayo sa Davao at tiyak masisiyahan kayo mga kalingap. Marami pong magandang tanawin dito, no? Hindi lang sa Davao City, kahit saan sa probinsya, basta sa Mindanao mga kalingap, marami kang masisilayan na mga magandang tanawin. Yun po yung masabi ko talaga. Um, may ano, may mga naninira na ano daw, magulo daw ang Mindanao, pero subukan nyo lang pumunta ng Mindanao at tiyak iba ang mararamdaman nyo dito dahil uh, napaka marami pong uh, magandang tanawin talaga mga kalingap. Yan lang po, no, mga kalingap, no. Ako ay uh, magpaalam muna mga kalingap. At uh, ako ay pansamantala munang magpaalam dahil uh, yun lang po yung update natin, no. Uh, tuloy-tuloy yung ano, mga pagtulong natin mga kalingap. At syempre, huwag nating uh, kalimutan si Kalingap Rose, baka mag-live mamaya. At madinig din niyo yung kanyang mga i-update sa inyo mga kalingap sa kanyang lugar sa may Masbate. At syempre, huwag din natin kalimutan suportahan lagi si Kuya Val Santos Matubang sa kanyang mga upload videos, no, lalo na yung kanyang teleserye na ginagawa na Liwanag sa Dilim, no. At mayroon pang gagawin si Kuya Val na ibang mga teleserye na tiyak na makakasaya po, lalo na sa ating mga O F W na mga kababayan, no. Ayun na po, no, mga kalingap, no, huwag natin kalimutan si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, Kalingap Rab. At ang buong team Kalingap, lalo na yung mga ambassadors update, uh, panoorin po ninyo at pakinggan niyo mga kalingap. Open sa ganun, lagi kayong update sa mga nangyayari po sa ating loob ng bansa ng mga kalingap. Yan na po, bye-bye and God bless po sa lahat mga kalingap. Dahil na sa kundila eh.